Sa mga fans dyan ng Los Angeles Lakers, alam nyo bang once upon a time noong two thousand fourteen N B A season, eh may chance makuha ng Purple and Gold? Ang ngayon ay karibal na nila sa Western Conference na si Nikola Jokic. Bago ang year na yon ay naranasan ng Lakers ang isa sa mga pinakapangit na season nila sa kanilang history sa liga. Ang kanilang kinuha noon na si All-Star center Dwight Howard ay tuluyan na silang iniwan matapos lang ng isang taon para siya ay sumali sa Houston Rockets. Hindi pa nakabuti na injured din sa lineup si Kobe Bryant at Steve Nash. Kung kaya naman noong two thousand thirteen two thousand fourteen N B A season ay talagang hirap na hirap ang Lakers makakuha ng panalo. Ang nagdadala na lang noon sa scoring nila ay sina Pau Gasol at Nick Young na nag-average ng nasa seventeen points per game pareho. Natapos ang season nila na yon sa record na twenty-seven wins at fifty-five losses. Pero hindi naman lahat ng kinahinatnan ng season na yon ay mapait. Dahil na lang din sa kanilang masamang record na yon, ay nakuha nila ang seventh overall pick para sa twenty fourteen N B A Draft. Maraming talented na players sa draft na yon, pero nangailangan ang Lakers ng big man dahil bukod kay Dwight Howard, ay umalis na din sa kanila si Pau Gasol upang sumali naman sa Chicago Bulls. Dahil gusto pa niya sana noon na makapag-compete para sa kampyonato kasama sina Derrick Rose at Jimmy Butler. Kung magstay pa siya sa Lakers ay wala na siyang mapapala. Anyway, nang sumapit ang two thousand fourteen N B A Draft, nang ang Lakers na ang pipili, ang mga available pa na big man ay sina Jusuf Nurkic, Clint Capela, Dario Saric at Julius Randle. Siyempre, nagbabalik tanaw lang naman tayo sa video na ito pero alam naman natin lahat na si Randle ang kanilang kinuha matapos makapag-average noon sa college ng fifteen points, ten rebounds, at one point four assists per game. Pero noong draft din na yon, meron pang isang big man mula sa Europe ang available. Yan ay ang multiple-time N B A M V P na si Nikola Jokic. Apparently, mukhang mga scouts lang ng Denver Nuggets ang nakapansin sa Serbian center. Kung titignan nga naman kasi ay hindi siya athletic compared sa mga Amerikanong sentro sa college dun sa States. Sa totoo lang, kahit ang Denver na mismo eh, medyo hindi pa din ganun ka-solve noon kay Jokic. Dahil sa mga earlier picks nila ng draft night na yon, eh ang mga kinuha muna nila ay sina Jusuf Nurkic at Gary Harris. Noong pang pick forty-one at Denver ulit ang pipili, doon na nila hindi pinalagpas ang talented big man mula sa Serbia. Pero kung nagtataka kayo kung bakit parang hindi nyo naman nakita si Nikola Jokic na naglaro noong two thousand fourteen two thousand fifteen N B A season, eh yan ay dahil sa talagang hindi muna siya tumuloy sa N B A. Matapos piliin ng Denver Nuggets sa draft ay napagdesisyonan na mas makabubuti kung dun muna siya sa Adriatic League sa Europe maglaro kahit isang taon pa para mahasa pa lalo ang kanyang kakayahan. Yung isang taon na yon ay mukhang nakabuti naman talaga kay Jokic dahil mas naging handa siya para harapin ang mga mas pisikal at athletic na N B A players. Sa unang taon pa lang niya ay kinakitaan na agad siya ng magandang future dahil sa kanyang skill set. Sa first four years niya sa N B A ay kitang-kita mo ang slow but steady improvement ng kanyang laro. Mula sa pag-average ng ten points per game ay nagitong sixteen point seven, eighteen point five at twenty point one. Tignan nyo din ang kanyang mga rebound at assist per games, lahat ang ganda ng improvement. Noong back-to-back M V P years naman niya ay nakapag-average siya ng twenty-six point four points, ten point eight rebounds at eight point three assists per game. Sinundan niya ito ng twenty-seven point one points, thirteen point eight rebounds at seven point nine assists. Magaling talaga siya maglaro at hindi din injury prone. Crafty player si Jokic at kayang makascore sa iba't ibang paraan. Malaking bonus pa dyan eh yung may outside shooting siya sa tres na nakapa-importante sa liga ngayon. Excellent rebounder din ang big man na ito at talented sa pagpass ng bola sa mga kakampi. Tipong alam niya agad kung saan sila hahanapin. Hindi talaga nakapagtataka na ilang beses siyang nanalo ng M V P award at nakapag-champion sa N B A. Ibang-iba talaga ang naging kapalaran ng Lakers kung siya ang na-draft nila noon. Para naman kay Julius Randle, ang unang season niya sa Lakers ay hindi maganda dahil unang game pa lang ay nagtamo agad siya ng isang season-ending injury matapos lamang ang fourteen minutes sa court. Nakabalik naman ang power forward na ito after ng one year at nakapagpakita ng flashes ng kanyang talento sa Lakers. May power moves pag sumalaksak sa loob at may outside shooting din. Sa buong career niya sa Purple and Gold ay nakapag-average siya ng thirteen point five points, eight point nine rebounds at two point six assists sa loob ng twenty-seven point eight minutes per game. Okay na sana ang trajectory ng career niya sa L A pero dahil hindi sila nagkasundo sa contract negotiations ay mas pinili na lang ni Randle na umalis at mag-sign noon sa New Orleans Pelicans. Siyempre, tapos na ang lahat at nangyari na ang nangyari. Sa kasalukuyan ay nasa New York Knicks na si Julius Randle habang nasa Denver Nuggets si Jokic. Pero paano kaya ang nangyari kung sa paghahanap noon ng big man ng Lakers ay si Nikola Jokic ang kanilang kinuha sa seventh pick ng two thousand fourteen N B A Draft? Itong part na to eh katuwaan na lang, pero paano kung kinuha nga ng Lakers si Jokic at sila pa din ang nakakuha sa future draft picks na sina Brandon Ingram, Alex Caruso, Kyle Kuzma at Lonzo Ball?
Noong twenty eighteen, sila din ang piniling salihan ni LeBron James matapos muling umalis sa Cleveland Cavaliers. Hindi natin alam kung anong klaseng damage ang magagawa ng grupo na yan dahil hindi naman talaga nangyari, pero nakaka-intriga pa din isipin. Personally, kung ganyan ang nangyari, I think maliit lang ang chance ni Nikola Jokic manalo ng M V P dahil hindi na sa kanya ang focus ng bola. Nariyan si LeBron James at Lonzo Ball na parehong ball handlers. Pero I don't think din naman na magiging bulok ang laro ni Jokic sa ganyang scenario dahil sabi nga ng isang N B A analyst, ang magaling na player makakahanap pa din ng paraan kung paano maging magaling regardless ng sitwasyon. Parang si Pau Gasol noon sa Memphis Grizzlies nung kabataan niya. Dun sa team na yon ay siya ang best player at bumubuhat sa kanila. Pero nung makarating sa Los Angeles Lakers kapartner si Kobe Bryant, effective pa din ang laro niya. Mapa scoring, rebounding at passing eh talagang maasahan siya noon ng Lakers. Kaya kung si Nikola Jokic ang kinuha noon ng Lakers, eh baka talagang iba ang naging kapalaran nila. Baka hindi sila nalugmok sa ilang taon na puro losing record at dahil doon ay baka hindi din sila nakakuha ng mga mataas na draft pick. Baka ibang-iba talaga ang mga naging player nila at dahil doon ay baka hindi din sumali sa kanila si LeBron. Pero baka meron din silang ibang star players, pero malamang ay hindi nga lang si Anthony Davis. Sa reality ay maraming beses nang na-torture ni Nikola Jokic ang Lakers regular season man o playoff games. Nakakatuwa lang talagang isipin na paano kaya ang nangyari kung siya ang kinuha nila noon sa two thousand fourteen N B A Draft. Kayo, anong sa tingin nyo ang nangyari kung nagkaganon? Let me know sa comment section at saka don't forget to like and subscribe. Salamat ng marami!